Tut, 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 tut. Ano kaya lasa nito? Didila ng kalabasa. Ah, ha, ha, init. Huh, huh, huh. Kamusta po sa inyong lahat? Ayan po ay magluluto ako ng aking hapunan. Binilhan pa ako ni Lola ng kalabasa bago siya umalis. So ayun, lulutuin ko. So bago natin gawin ang mga hakbang, ito muna. Lilinis ako muna, hugasan natin, tanggalin natin. Maliit lang siya, guys, pero pasalamat na rin ako, binilhan ako ni Lola ng kalabasa. Ayan, ginayat ko na yun. Pasensya na po kayo sa aking pagbabalat, ha. Kasi hindi naman talaga ako ganun kahasa sa pagbabalat ng kalabasa. Ayan, hiwa-hiwain ko na lang siya ng apat na parte. Para naman ay marami-marami din. O ayan, hugasan ko na. Ayan, oops, nahulog pa. O, hugas-hugas lang ha, para malinis. So ito na po, nahugasan na natin. Panahon na para maglagay tayo ng mga rekados. Dapat sana ibi-bake ko ito, kaso lang hindi pa ako marunong gumamit ng ano to dito, ng oven. So ayun, napagdesisyonan ko na lang na ilagay ko na lang siya sa air fryer para maluto naman na siya. Maglagay na tayo, buksan natin. Kukunin natin ang mga ingredients. Yan, kailangan yan para masarap. So, bago yung oven namin, sa takot akong gumamit at hindi pa ako na dito, naturuan. So, ayun, bagong lipat lang kasi kami ng bahay, kaya ang mga gamit ay bago. So, hindi ako pwede makikialam kasi natatakot ako, guys. Baka ma-charge ako pag naano ba, pag nasira. So, ayan, maglalagay lang na ako na una ay nilalagay ko ay tarragon. So, konti lang, budbud konti. Oops, parang parami na ata. So, ayan, ang kasunod naman na ilalagay natin ay ang pepper. So, konti lang din, budbud lang, nang maano naman lahat ng kalabasa, di ba? Kasi masarap talaga pag yung mga i-grill mo siya o i-bake, yung aroma niya, pag yung mga nagsama-sama na yung mga ingredients. So, ang kasunod naman ilalagay ko ay oregano. So, maganda ito, guys, ang oregano. Konti lang din ang ibubudbud ko. Budbud lang para lahat pa meron. Masarap ito pag ano siya, pag yung aroma niya ng ano, sobrang bango. Kaya yan. Ay, check ko muna, hindi ko pala, okay na. So, sobrang ano ng aroma niya. So, ayan. At tapos nito, halo-haloin natin ang kakaunti na magsama-sama lahat ng mga ingredients. Ganon. Naku, sobrang bango ito mamaya. Pag ito ay na ang aroma niya, ganun. Nanonood sa ilong mo. Naku, talaga, grabe. Mapaparami naman talaga ang kain ko nito mamaya. Paswerte-swerte na lang kasi binigyan ako ni Lola ng kalabasa. So ito na, maglalagay na ako na. Ginamitan ko lang siya ng olive oil, hinaluan ko lang ng kakaunti. Yeah. This one is called kabocha, pumpkin kabocha, Japanese kabocha. I don't know how to pronounce correctly.
Ibalik lang natin yung mga ginamit natin pampalasa kanina. So ayan na nga. Ito na nga siya, ready to cook na. So ilalagay ko lang siya dito sa air fryer para maluto. Buksan ko na nga. Ayan na siya, ayan na siya. Ilagay ko na, ilagay ko na siya. Ayus-ayusin, ayus-ayusin na mabuti. Guys, hindi na pala ako gumamit ng asin. Ayan na, bang! At 200 on 25 minutes. Ayan, antayin natin na 25 minutes yan. So ayan, antay tayo. Tadaan! Ito na siya. Lutong-luto na. Ah, tatakam ba ito? Sarap kaya to. Tikman na natin kung ano ang lasa nito. Ang bango, guys. Ang bango. Tikman ko na. Tut, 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 tut. Ano kaya lasa nito? Didila ng kalabasa. Ah, ha, ha, init. Huh, huh, huh.
Grabe. Grabe.